Ayan po mga ka-Arki. Happy New Year po, Happy New Year, December thirty-one. Half day po yung ating mga tao, napakasipag. Kaya naman nagpahanda tayo ng kaunting mapagsasalu-saluhan. Ito po, naghanda po si Foreman Tair. Wow, ang sarap! Ito po yung inihanda. Bulalo. Ayan po, inihanda po tayo ni Foreman Tair. Kinilaw. Ano ito? Wow, napakasarap nito. At meron pa ang pansit. Napakasarap. At mamaya po, pagkakain natin, may kaunti tayong parapol, no? Yung parapol natin, nandiyan ba yung Ingko?
Ito pa.
Oh, nasa Ingko? Nadala ba?
Nadala pa, nadala.
Oh, nasaan? Pakita nyo.
Nandun yata sa ano.
O, sa sasakyan? Oh, sige, mamaya na. Ayun, kakain muna tayo.
Oh, sandok.
At bago tayo kumain, tayo mananalangin muna. New Year! Alright, Happy New Year. Okay, kain na na, kain na. Karki, guys. Alright. Happy New Year, Happy New Year. Hello twenty twenty-five. Di ba? Thank you twenty twenty-four. Alright, ayan, konti na lang. Konti na lang, pre. Mga zero na lang halos. Ah, ano na lang yan, pre. Mga tatlong araw na lang yan. Puro painting works na tayo. Ayun. Bigyan mo nga ako, Jeff, mamaya dyan, ha. Si Pastor, paano niyo muna? Pakasarap. Mm-hmm. Ayun, Happy New Year, guys. Magpa-thank you tayo sa twenty twenty-four. And hello, hello twenty twenty-five. Ayan, kasama po natin si Pastor. At maraming salamat po sa sponsor nitong ating magawing raffle mamaya. Ayan, may mga raffle tayo mamaya. Ito, kung ano yung, ma kung ano yung mabubunot nyo. Halimbawa, t-shirt. Pag t-shirt ang nabunot nyo, may, kasa may one hundred pesos.
Pangalan ko. Oh, okay.
Diba? Pag yung Ingko, syempre Ingko lang.
Yun.
Eh, ito kay Julie, hindi ko alam kung ano to, special to.
Oh.
Itong kay Julie, hindi ko talaga nakita to.
Oh, yeah.
Ito, matinding supplier ang... Ay, Jurin! Thank you nga pala.
Ah, sir.
Yung ating uh, sponsor, si Jurin. Yan, ikakat ko na lang yan. Jurin, thank you, thank you, Ton. Salamat. At ipaparapol. Itong kay Tonton, kay Jurin, hindi ko alam kung ano laman nito. Sorpresa to. Eh, mamaya gusto ko, kapag nakuha nyo to, buksan natin.
Okay, good.
Diba? Kasi ako, hindi ko yun alam eh.
iPhone,
Sige, sige.
Alright, alright.
iPhone, iPhone.
Masaya to.
sixteen Pro Max.
Okay. Tapos, meron tayong, ano, syempre, electric fan.
Electric fan.
Oh, ito naman, salamat nga pala kay uh, Yellow Mar. Oh, Yellow Mar, pag, ano, medyo i-focus mo ha. Pag yung ano. Yo, salamat Yellow Mar ha. Kay Yellow Mar to.
Lapit-lapit mo yung video.
Ito, salamat kay Inco. Ayun, nagbigay din sa atin si Inco. Okay, ha, may mga sponsor tayo oh, from Yellow Mar.
Oh, wow.
Okay, electric fan. Tapos, syempre, may parapol din tayong cash.
Yeah, wow.
Diba? Meron tayong five hundred pesos, may four hundred pesos, may three
Yeah.
one thousand.
hundred pesos.
Wow.
Oh.
Walang talo, walang talo.
Walang talo.
Walang talo.
Sige, sige, sige.
Walang panalo.
Oh, lahat panalo.
At saka hindi kayo inaluhan. Oh, dahil mayroon kayong ham. Oh, di ba? May isang Dragon Ball at saka mayroon kayong i-focus mo mga cameraman.
Focus.
I-focus mo, punta rito, focus mo.
Sige, akin yan. Akin, nakapokus yan.
Lapit ka, lapit ka.
Layo mo naman.
Hindi, inano ko si Boy, hindi maano lahat eh.
Ah, okay ba? Hindi, nagpo-focus sa kanya. Oh, yan, mer meron sila nito.
Nalalapit yung iba.
Okay.
Lapit.
Ngayon, ah, maganda pa rin raffle eh. May Inco.
Uy, ang ganda niyan, oh.
May electric fan. Ito, matindi supplier ko to. Si Jurin. Kaya lang, hindi ko nga lang malaman. Mamaya buksan natin.
Semento ata. <laughs> Hollow block. Hollow block.
Okay. Alright. Oh, ngayon, magka, magkaisa tayo. Sinong mauna? Dito?
Dito.
O dito? O, kalugin muna ng lahat.
Dito, dito.
Baka sabihin, dinaya ako. Ayan, o, ipasa mo.
Kiko, Kiko.
Ipasa, ipasa.
Ikot! Ikot!
Ipasa.
Sige na po.
Hindi ko na alugin.
Ayan. Okay. Ayan, ipasa. Eh, para makita ko rin ako eh. Ayan, sinil panin mo para makita siya. Ayan, ayan.
Paalam mo kay Nel.
Ayan, oh.
Okay, bukas.
Oh. Oh, isang ikot pa, isang ikot pa para masaya.
Ikot!
Isang ikot pa.
Balik.
Alright.
Wag, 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 wag niyo yan eh. Masusupla yan, masusupla lalo yan.
Ganun din yan.
Oh, magagalaw eh. Magagalaw eh.
Oh, baka magalaw ha, yung makakakuha ng malaking halaga. <laughs> Oh, oy, malupit 'yon. Malupit. Oy, dandahan, oh. Oh, ang lupit. Alright. Oh, ngayon, ang gusto ko, hindi lang ako mag-ano, ang gusto ko niyan si Pastor yung, okay lang, okay lang Pastor, okay lang? Kayo magpabunot?
Ah, sige.
Ah, si Pastor na magpapabunot.
Pabunot as.
Ah, pabunutin niyo, Pastor, papunta tayo rito. O, magkaisa tayo, punta ron? O dito? O dito raw. O, Neil, saan ka ba nakadugtong? Hindi, huwag kang humiwalay, doon ka.
Dito na.
O, si Neil una.
Ah, may na ay, may number, no?
Ah, may number niya, bro.
Unang bunot.
May pangalan naman niya kung ano yung ilalagay.
five thousand.
Hop! Teka, ano, ano natin?
Buksan na.
Buksan na.
five hundred.
Ay! five hundred, oh!
five hundred agad na to.
Na, ang galing talaga ni Neil. Oh, ipakita, ipakita sa camera.
five hundred na, five hundred, five hundred dyan o.
Oh, napakalupit, five hundred.
Uy, five hundred.
Woo!
five hundred na graba.
five hundred.
Parang wala pa yun ah.
Ha?
Para practice!
Ah, <laughs> ang lupit. Ang lupit. five hundred. Pakita, pakita.
five hundred po, five hundred.
Oh, lupit.
Kasi hindi nabubunot.
Okay, bunot.
Salamat nyo!
<laughs>
Bigyan ng jacket yan! Okay, okay, okay. Bigyan pa ng jacket! Pare Bibe.
Ha, bulak.
T-shirt plus one hundred.
T-shirt pa one hundred.
Eh,
Napakaswerte. Hey!
bigyan ng jacket!
<laughs> T-shirt.
Walang talo, walang talo.
Ano talo? Oh. Plus one hundred.
Swerte mga kuha, galing tayo.
Diba? Teka.
Kalendaryo.
Good for one year yan eh.
Oh. T-shirt plus one hundred.
Kanya lang. Thank you, sir.
Alright.
Sama-sama eh.
Oh, next.
Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh.
Forma.
Manobet.
Oh, pinta, pinta. Pinta.
Lawayan mo.
Uy!
T-shirt, one hundred.
<laughs> T-shirt, one hundred. <laughs> Talugin mo, talugin, pastor. <laughs> Talugin, talugin. May ipon.
Oh, walang talo ah.
Walang talo.
T-shirt.
Kinakabahan, no?
Hey, may pag-asa tayo pre. Happy New Year! Tay!
Pag naubos yung t-shirt, calendar na.
Ah, ito pang huli. Arthur, oh.
Ang lupit.
Lawayan mo. Ano kaya? Ano kaya?
Sigarilyo, may sigarilyo.
Lawayan mo, lawayan mo.
Eh sir, ano ka niyan?
Ano kaya kay Kuya Arthur? Ano yan? Ah, Jurin! Jurin! Oh, nanalo, Jurin, oh. Jurin.
Oh, sana.
Oh. Oh, Jurin. Paki, ayan, Jurin.
Grabe, nakuha yung iPhone Pro Max ah.
Nakuha kay Jurin. Oh.
Siminto.
Oh.
Buksi, buksi, buksi.
Oh, boxy, boxy, boxy.
Buksi,
Buksan, buksan na.
Boxy baya, boxy baya.
Buksan na yan.
Buksan na yan.
Ting.
Buksan na yan. Ano ba? Buksan na yan. Galing kay Jurin. Ay, kiwawa. Ang lupit. Wow. Ah, yes, yung pinakamahal.
Uy!
Oh, yun, oh.
Oh, the best.
Ayun, oh.
Kapihan, oh.
Coffee maker.
Kapihan. May...
Oh, ay, buksan, buksan. Buksan mo na, buksan mo na.
Buksan na, buksan na.
Ayan po, siya po yung nakakuha ng pinakamalaking prize.
Si Arthur, bilhin mo na yan, three hundred.
<laughs> Yan, napakapalad po na nakakuha ng malaking prizes natin. Salamat, Jurin. Kaya pasalamat tayo kay Jurin. Sabi mo, Jurin, thank you.
Jurin, thank you. Merry Christmas and Happy New Year.
Alright, si Jurin po namigay ng coffee maker. Oh, buksan mo para totoong coffee maker yan. Baka mamaya, ikaw, ikaw complain natin kay Jurin yan.
Hiwa pa, hiwa pa.
Uh, yeah. Mm.
Ito pa isa.
Mm.
Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Ah, talaga. Oh, buhatin, buhatin. Ayan. Oh, napakaswerte. Oh.
Parang bowl eh, no?
Oh, coffee maker.
Parang bowl.
Hey, Happy New Year!
Alright, alright.
Ah, spray gun.
Okay, okay.
Lawayan mo na.
Ikaw naman.
Baka face mask ka, Bin.
Yun.
Hindi tayong...
one hundred.
Ano yan?
one hundred.
T-shirt.
one hundred pesos.
Uy, ang ganda rin naman ito ah. Ayan, oh, may t-shirt. Buksan mo. Buksan mo yung t-shirt. Ang ganda, buksin na, buksi.
Buksi, buksi. Para, para makita.
Na makita.
Buksi, ang ganda.
Wow!
Oh.
Jacket oh.
Ang daming sponsor, oh.
Oh.
Oh, ganda naman eh.
Aba, nagbabike ka.
Oh.
Nag
Oh, oh, ganda.
Kas ka na kay
Oh, plus one hundred.
Premium.
Premium. Alright, oh, next. Napakasaya talaga.
Ayan lang.
Ayan, ang wish ko kay ano, ang wish ko sa kanya sana siya makakuha niyan. O kaya ito. Ayaw ko lang, ha? Tingnan natin, ha?
Letter T na eh.
Ano kaya?
Lamayan mo, lamayan mo.
T-shirt. Kita na agad eh.
<laughs> Pakikalog, pakikalog, pastor.
O, sabi mga pag-asa tong mga to.
Pa, yan pa, ilan yan? Isa, dalawa.
<laughs> Ah, t-shirt,
Asa pa, boy. Dalawa pa.
Pag-asa pa. Ano kaya mga electric fan dyan?
t-shirt. Oh, pili, pili, pili ang t-shirt.
Saka ano? Ito yung info.
Pili na lang t-shirt.
Yun o, mga pelyo.
Oh.
Sakto sa akin yun, San. Sakto sa akin yan.
Oh. Plus one hundred.
Thank you.
Alright.
Happy New Year.
Alright. Huwag niyo ano, magpapapicture tayo kasama yung mamaya na, ha. Okay, Bunso.
Bunso, impact na yan, oh. Pinili ko. Tingko yan.
Ang bira.
Ganun. At letter T din.
T-shirt. T-shirt.
T-shirt.
<laughs> Ano yung mag-asa?
Yay! Pakundi na ng pakundi.
Oh. T-shirt. Oh.
Tayo, boy, ano yung electric fan eh.
Oh, ito, polo, polo.
Kaya pala.
Oh.
Ayun.
Polo.
Tama-tama, may pamalit ka na.
Medium. Tiyan mo, medium. Kasha. Oh, plus one hundred. Ganda yan. Medium. Oh, buksan, buksan. Buksi, buksi.
Eh.
Buksi. Boxer t-shirt.
Ayan na yung ano, yung barina, ganun.
Ang saya-saya.
Alam na alam mo. Yan, yan.
Yan! Mo na.
Ito yan.
Oh, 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 ganda.
Ah, okay ba?
Oh, bagay. Mahilig sa pula.
Happy New Year.
Oh. Alright, t-shirt.
T-shirt!
Okay.
Ay, may four hundred pa pala dyan, four hundred.
<laughs> Oh, mahal din yung t-shirt na yan, ha?
Ano ito? Alfonso daw?
Mahal din yung t-shirt.
Alfonso, wala itong Alfonso.
Ha?
Meron na, nakuha mo na.
Alfonso, meron.
One million, no?
Oh, dali niyo Alfonso.
Alfonso!
<laughs> Malupit talaga. Sabi nga ni Missus kanina, pag nakuha ni Leon yung Alfonso, manginginom ka talaga. <laughs> Manginginom ka talaga.
Ang lupit mo.
Kasi Alfonso,
Ayan na.
Nasa kanya na, sir.
Nasa kanya na eh.
nasa iyo na? Yun na? Ayun pala eh. Nasa iyo, kinuha mo na eh. <laughs> Hindi, pakita mo, pakita mo. Pakita mo. Kaya pala kinuha mo na eh.
Para sa kanya pala talaga yun.
In advance mo na pala eh. Kaya pala na, kaya pala nabulungan na pala eh.
Oo.
Ang bira.
Ah, kuha na eh.
<laughs> Tinabi na talaga eh.
Magaling pala yun, ano? Ang ganda pala ng prediction.
Ang galing mo niya. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ah, asa na? Asa na?
Yun.
Oh, Alfonso. Oh, biruin mo yan.
Meron pala naman. Wala.
<laughs> <laughs> Oh! Ano, ano?
Ko kagad nakita ko.
<laughs> What t-shirt?
Walang talo!
<laughs> Talo!
Okay na, okay na, goods na.
<laughs> Eh, wala
T-shirt na tanan, one hundred ten,
Ayan eh.
<laughs> Walang talo.
Thank you, sir.
Okay. <laughs> Nakakatawa. <laughs>
Oy, pagpataka mo.
Tingnan natin.
Yay! T-shirt!
Cash three hundred.
Uy, pwede! three hundred!
Ah, three hundred. Pwede.
Yay!
Alright. O, sige, mamaya na yung cash three hundred mo, ha.
Sige sir, ikaw na.
Wala nang talo.
Ah.
Yun na lang. Ah, par sa'yo. Yung tira par sa'yo na yan.
Teka, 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 teka. May cash three hundred pala ako. Sorry, sorry. Ito pala. Baka magalit si Commander, kinupit ko. <laughs> Cash three hundred. Ayun, pakibilang. Oh, pakibilang, pakibilang. Box, boxy, boxy.
Akin yung tira lahat.
three hundred, three hundred. two, three.
Alright, three hundred.
Alright. Ha? Happy New
Happy New Year!
Oy, four hundred.
Year!
Boxy. four hundred.
Pera sa kanila.
Protection. Uy, dalawa. Wala ano yan.
Ayun.
Electric pan tsaka
four hundred, four hundred.
four hundred. Yun. Alright. Galing, four hundred. Oh, pakita four hundred. Pakita.
three sixty.
Alright, four hundred.
Wala ka nang talo dyan. Info tsaka ano.
Okay.
Hindi.
Dalawa.
O, teka, ilan, ilan na lang sila?
Dalawa.
Dalawa na lang si...
Oh, Pastor, dalawa na lang sila?
Eh, isa na lang dalawa.
Lima to, lima.
Uy,
Eh, hindi, may ano, may ano ka dyan eh. Pag ano, pag may nakakuha to, pag may natira, diyan natin.
Oh, sige. Akin na lahat yan.
Hindi, mahuli, sir.
Ibig sabihin, dalawa na lang kayo.
Yung mahuli, akin na ano.
Dalawa na lang kayo.
Opo.
Oo.
O, sige.
Hindi na ako bubunot dito, sir. Hindi na ako bubunot eh. Yung buo na kuya, kaping barako, eh siya magiging ganyan.
Wala, lima pa yan eh. May pasobra talaga yan.
Lumunod pala ako.
Ayan, buksi, buksi.
five hundred! Kasi seven hundred.
T-shirt!
Ah, t-shirt! <laughs> one hundred. O, pili, pili.
Wow, ate, last talaga ako.
<laughs> Pa, pastor, pastor, kalugin mabuti.
Sa'yo na lahat yan. Kalendaryo.
Siya na pakalugin mo para ano.
Oo.
Malapit sa akin, oh.
Okay ka na kumalog.
Oo.
Ah, dalawang punutan pala sir eh.
O, ayan. Ayan, ayan. Oh.
Malapit na sa akin, oh.
Oh. Ma ma masaya to. Oh, one hundred.
Thank you.
Alright.
Dito tayo official eh.
Ayan, ayan, yun ang malupit. Up, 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 up. Pintahan mo muna, pintahan mo.
T-shirt.
Kalendaryo.
T-shirt.
<laughs> T-shirt. Oh, oh.
Wala plus one hundred? Wala.
Parang t-shirt. Parang t-shirt.
Ah, plus one hundred. Sayang ah.
Okay.
May tatlo pa bunot pa, sir.
Okay. Plus one hundred.
Panibagong bunot ulit, sir.
Napakaswerte ni Foreman Tire.
Hindi, wala pa yung pangalan ni.
Ayan, plus one hundred. Oh.
Akin na ata. Oh, ito muna, ito muna.
Ayun, oh.
Ayan.
Kahit sino bumunot, basta yung pangalan na nabunot, sa kanya to.
Sa kanya, okay.
Okay?
Ayan, malinaw ha.
Ah, maganda yun ah.
Oh, oh dito patas!
Maganda <laughs>
Yan na po.
Bubunot ka, pero sino Sa kanya to.
Siya makatanggap nun.
Okay.
Yeah, salamat, Jer, ah.
Sigaw mo!
Obet!
Oy, sakto!
Ay!
Napakabuenas naman.
Ano yan, ano yan?
Eh.
Buksan, buksan!
Oh, eh, siyempre, ano yan, last price yan eh.
Hindi, sige, Obet naman ng ano.
Buksan, buksan!
Kaya
Siya naman yung, siya naman yung bubunot.
Oh, tama. Oh, surprise mo. Oh, ito mabubunot niya.
Ito, ito, yan. Ang saya-saya.
Hatay. Nel!
<laughs> Di ba, naka, naka five hundred ka na kanina eh. Panalo ka na eh.
Oh, dito, dito.
Panalo.
Ito yan, ha.
Kaya Bunso, Edgar.
Edgar.
Oh, may doble.
Nako, mukhang, mukhang malulupit talaga.
Oo, oh, bunot.
Sino kaya?
Edgar.
Sino kaya ang makakakuha?
Ito, ito.
Oh, yan, yan.
Um, maswerte.
Arnel. Arnel.
Arnel. <laughs>
Oh.
Swerte.
Oh, ito, ito, ito.
Oh, yan.
Bunuti ako, pre.
Ito, ha.
Yan.
Inko, Inko.
Pre, nalawayan na kita.
Swerte ang makakuha ng electric fan.
Hindi, akin yan.
Mm, ito.
Arnold. Hoy!
Oy! Swerte, Arnold!
Eh!
Oy!
Dito, dito, dito.
<laughs> Merong wireless. Oh, harap sa camera.
Hindi, meron pa uli yung ano, kalendaryo.
Ayan. Oh, kuya, ikaw ang magana.
Kalendaryo.
Okay, sama natin kalendaryo.
Oh, ito na yan. Electric fan na yan, oh.
Electric pa, sino yan?
Arthur?
Arthur!
Double pay?
Art, art.
Grabe naman yan,
Uh, Arthur, oh, baka naman ibigay na natin sa ano?
Oh, sa iba.
Art yan.
Ano, ibigay na ba o kunin?
Oh, oh, iba naman. Oh, bigyan sa iba, oh.
Unin.
Art. Akin nga, akin nga.
Oh, Art. Oh.
Puta ka na, package ah!
Ah, ano, ibigay na ba sa iba o ano?
Sa iba naman, oh, sa iba naman.
Alin?
Ano, iregalo na ba sa iba o kukunin mo?
Ano bang kung kukunin?
<laughs> Hindi, kunin niya na. Okay, kunin mo na.
Oo, oh, oh. Ayan,
Ito, ito.
Oh, electric
electric fan.
Puta, ang gaganda na nakuha mo ah!
fan.
<laughs> Ang gaganda!
<laughs> Napaka, napakaswerte. <laughs>
Takot! Takot ah!
Oh, magpasalamat ka muna. Kuya Art, oh. Ayan, pinagpala. Meron siyang coffee maker.
Coffee maker.
Then meron kang electric fan.
Electric fan.
Napakapalad. Panalo.
Salamat and Happy New Year sa mga sponsor.
Oh, yeah!
Oh, ito na lang, hindi nakakuha, oh.
Ay, hindi nakakuha. Yan.
Ano?
Eh, ang araw tayo na ito, eh, no?
Oh, sino pa? Sino pa? Hindi nakakuha.
<laughs> Ito yung bibilangin natin araw.
Okay, mamimigay naman tayo ngayon ng ano, ha?
Volunteer na namin tayo.
Ano yan na?
Pasabog.
Tapos mamaya.
Pasabog.
Alright. Yun na yung papasabog eh.
Ito na Okay.
<laughs> Alright. Oh, yan. Yun muna. Okay, Obet, ikaw na magbigay dito. Bigyan mo sila. Yan. Oh, tapos na na, picture tayo.
Sino ba? Ah.
Oh.
Pila, pila, pila.
Oh.
May nagagamit sa barracks. Oh.
Oh, yan ha. Ayan.
Kompleto yan, may electric pan na, may kapilyan pa.
Mm. Kompleto.
Uuwi ko yan.
Admin.
Alright.
Thank you!
Ah.
May engko.
Thank you very much, mga Tatay Arnold.
Alright.
Oh. Ham yan, ham.
Okay.
Yan yun, sino?
Tayo na.
Si
Ah, kaya na.
Yun.
Yung kaya na yan.
Ah, hindi, nakain naman ako nito eh.
Hindi, sino yun?
Ito.
Ikaw, ha? Kwarta na lang. O, bigay mo.
Ay, pirahin mo lang.
Huwag papanis.
Ito, kay Kuya no.
Papanis, ay, sa, sa akin na lang.
Ah, bigay. Hindi, hindi. O, hindi pwede yun.
Hindi pwede.
Hindi okay.
Ito, Mazda.
Oo, tama gamitin ko.
Oh, ano lang.
Ayun o.
Hindi niya madala yan eh.
Ah, para kompleto. Alright, pare.
Ayun, oh. one thousand.
Okay. Ah, dito, para kita. Ah, dito.
Okay, pila, pila.
Okay, dito.
Ah, dito, pila, pila.
Pila, pila.
Sila.
Alright. Oh, Happy New Year.
Thank you, Happy New Year.
Happy New Year.
Oh,
Ah, mamaya magpipicture tayo, ha. Ah, pila dito. Ano kay Ninang? Oh, Happy New Year.
Happy New Year!
Oh, yun, doon na, doon na.
Happy New Year!
Doon na sa kabila. Happy New Year. Happy New Year.
Thank you!
Yay, yay.
Happy New Year!
Yay, yay.
Sir, Happy New Year. Happy New Year, sir.
Yay, yay.
Thank you.
Yay, yay.
Kwarta na Italiano. Italiano, doble.
Yay, yay.
Doble sigurado na eh.
Oh, dito ulit.
Alright. Hindi pa yung bukod yun sa'yo eh. Okay, Happy New Year.
Ayun, oh. Mayroon pa, oh.
Kasi yung halaga na sa iyo, dito yun.
May pangalawang layout pa yan.
Tatlong libo yata yun eh.
Dinala mo pa si, si Arthur, ah.
ten thousand! Bigyan ng jacket yan!
Oh, ano wala yung C D yun?
Oh, malas talaga. Alfonso lang yan. Hindi, sa Alfonso talaga sa'yo eh, no? Alfonso. Kanya na pala yun.
Ay, yun.
Yun, no? Meron pa.
Alright. Alright. Okay.
Parang grocery ah.
Ah, picture, picture.
Ito, M V P dito. Ah.
Oh. Oh. Happy New Year! Video to, video! Ayan. Oh, saglit ha. Picture tayo.
Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you!
Alright! Woo! Happy New Year!